May bagong patakaran nga ngayon pinatutupad sa naia. Ito nga ay para sa mga biyahero o mga Pilipinong uuwi at pupunta ng Pilipinas, lalong-lalo na yung mga manggagaling sa Japan. Dahil nga ito sa bagong virus na kumakalat doon ngayon. Mahigpit nga na pinagsusuot ng face mask, lalong-lalo na yung mga kababayan nating manggagaling sa Japan para nga maiwasan ang pagkalat ng virus na ito. Hindi nga sinabi sa balita kung lahat ba ng international airport sa Pilipinas ay required ang mga pasaherong magsuot ng face mask. Ayon nga sa balita, ang pagsusuot ng face mask ay ginagawa sa naia Terminal. At para sa detalye, panoorin ang video na to.
Pinapayuhan ngayon ng airport authorities sa mga babiyahe na magsuot ng face mask bilang pag-iingat sa bagong virus na kumakalat mula sa Japan. Ayon kay Manila International Airport Authority spokesperson Chris Bendijo, naglagay na sila ng mga paalala sa mga pasahero na mag-face mask, mag-sanitize at takpan ang bibig at ilong kapag uubo o babahing. Nakipag-ugnay na rin anya ang M I A A sa Department of Health sa pamamagitan ng Bureau of Quarantine para sa monitoring ng mga papasok na pasahero. Sa ngayon, may naitala ng nine hundred seventy-seven cases ng Streptococcal Toxic Shock Syndrome o S T S S sa Japan. Ilan sa mga sintomas nito ay lagnat, panginginig, pananakit ng kasukasuan, pagkahilo at pagsusuka.
At may mga naitalang kaso na nga rin sa Pilipinas nitong mga nakaraang araw hinggil dito sa virus na nanggaling sa Japan. Kaya naman mahigpit na pinag-iingat ang mga tao, lalong-lalo na yung mga taong madalas pumupunta sa mga matataong lugar.
May mga naitalang kaso na rin ng Streptococcal Toxic Shock Syndrome o S T S S sa Pilipinas. Isa po itong bacterial infection na kumakalat ngayon sa Japan. Sabi ni infectious disease expert Doctor Ron G. Solante, mula ito sa isang bakterya na nagdudulot ng pamamaga ng lalamunan. thirty percent daw ang fatality rate nito. Ibig sabihin, tatlo sa sampung taong tinatamaan nito, posibleng mamatay. Ayon sa Centers for Disease Control and Prevention o C D C, kabilang sa mga sintomas nito ay lagnat, pananakit ng kalamnan at pagsusuka. Sabi ni Solante, nagsisimula ang S T S S sa isang sugat. Kapag napabayaan, nagkakaroon ng impeksyon at papasok ito sa dugo at maaaring magdulot ng mga komplikasyon. Sa Japan, isang libong kaso na ng toxic shock syndrome ang naitala mula Enero hanggang Hunyo. pitumpu't pito na ang nasawi. Sa Pilipinas naman, madalang pang tinatamaan nito. Hindi pa rin ito nakikita ang public health concern ng Department of Health. Mas dapat pa rin daw bigyan pansin ang waterborne diseases tulad ng leptospirosis, dengue at iba pa.
At paalala lang po sa mga kabayan nating O F W, kung sakali pong sinita kayo at sinasabihan kayong magsuot ng face mask, ay wag na po tayong kumontra. At para din po ito sa ating kaligtasan. Dahil mahirap na po kapag tayo nadapuan ng virus na ito. At kung hindi ka pa nga nakasubscribe sa aking YouTube channel, ay ini-invite kitang mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang O F W na ina-upload natin exclusive lamang dito sa ating YouTube channel. Yun lamang po at maraming salamat sa inyong panonood.